Yan, so guys, may naamoy akong kwan dito, boodle fight. May boodle fight magaganap dito eh. Titignan natin para makahingi tayo ng ulam guys. Ayun, marami na sila doon. Yan, si Solomon, no? Ay, Solomon, anong ginagawa mo dyan?
Siyempre, nagbabaon.
Bibi Ama. Dito guys, oh, may boodle fight. So sarap. Happy birthday to you. Kaway, kaway.
Oh, kaway sa vlog, sa vlog.
Welcome to my vlog. Lopan. Sarap naman.
Kaway sa vlog, kaway. Hello vlog, welcome to my guys.
Lapan, kaway, kaway, oh. Sarap. Ba't may cake? Sino may birthday? Aba. Walang ulam. Saan ang ulam?
Donate ko yan, John Big.
Donate mo? Uy, sausawan, may bangus, ah. Sarap, ah.
Doon,
Ba't hinahati mo pa?
Saan mo ilalagay?
Diyan, buo na. Lagay, lapag mo na dyan.
Baka hindi may makakano eh. Iwain natin.
Ihain pa ba? Sa pansit na lang ako, sa pansit. Yan, dahil laki mo ano, lutuan ng pansit. Boodle fight. Ano, Boss Jeff, masasabi mo?
Kasi ayaw namin eh.
Maalat.
Maalat.
Itong pakwan sa Taiwan, maalat.
<laughs> Ayan guys, oh. Titikim tayo ng pakwan. Kaso nakakahiyang dumampot, wala tayong ambag dito eh. Pwede ba dumampot kahit walang ambag? Ba?
Mekos-mekos mo na yan.
Mekos-mekos mo na yan, insan. Dito, sa bangos, oh. Pupulot tayo. Yo. Sarap ng bangos. Dami nila.
Kailangan mo salita.
Ha?
Walang bag ko dyan.
Antamla. <laughs> Alam mo na, kaya hindi ka kumain, no?
Walang bag ko dyan.
May ambag ka rito, sandaan. Ako, wala akong ambag, eh, nakakahiya. Wala nang hiya-hiya.
Kailangan di abutan to ng 2 minuto ah.
Ayan, pansit. Sa pansit na lang tayo kukuha.
Kuya, lunok na agad.
Ayan, oh. Ako pa yung malakas mag-aya, eh, no?
Ano, Boss Miko? Dito. Ito yung masarap dito eh. Kain, kain guys. Ano, Ding? Kain na tayo.
Gusto ko lechon.
Gusto mo lechon? Walang lechon ngayon. Bawal.
A few moments later.
O, pila na, pila, dali. Kaway-kaway na sa vlog.
Ha? Ewan ko sino.
Ay, may birthday. O, lapit, lapit. Lapit na, lapit. Eh, dikit-dikit na, dikit-dikit para makakain na. Eh, walang magulo, walang magulo.
1, 2,
1, 2, go! Happy birthday to you.
Picture, picture.
Wala na, wala. Walang kumanta. Papasa na lang natin mamaya. Ha? Sige, papasa ko na lang sa GC mamaya to. Para lang nasa Divisoria. Ano bang ginagawa mo dyan, Bernal? Pila dito. Kaya kain na guys, kakain na sila. Okay, compress.
Si Joby, si Joby, si Joby, nawala.
Si Paring Balatbat, nawawala ka naman, Paring Balatbat. Saan-saan ka nagsusuot? Dami nilang ulam guys, oh. Sarap. May kumakain na rito, nauna na. <laughs> Nagutom talaga. May naantay pa, wala na.
Si Joby! Si Joby, si Joby!
Boodle fight guys sa Water Sun Company. Ganito pagka wala kaming trabaho.
Shoutout sa 1,000 viewers! Oh, chicken yan ah!
Eh, iPhone yan eh.
Kita yan.
Patay! Nakaipon yung kumukuha eh, oh.
Oh.
Wala pa, wala pa, wala pa. Hindi pa gutom, hindi pa gutom. Ayan si Laupan. Laupan.
Sige.
Ah, sige, sige. Ilid mo na.
Okay.
Game.
Panginoon namin Diyos, Ama namin sa Panginoon, maraming salamat po sa panibagong buhay at pagkakataon na pinagkaloob niyo naman po sa amin, Panginoon. Maraming salamat po sa pag-ingat at paggabay sa amin sa araw-araw, Panginoon. Maraming salamat po sa iyong biyaya na pinagkaloob na nasa araw na ito, Panginoon, umaga. I-bless niyo po ito, Panginoon, upang magbigay niyo po ng magandang kalusugan at silbing kalakasan ng mga physical at mga magagamit namin sa mga araw-araw. Panginoon, humihingi po kami ng gabay sa araw-araw, sa aming mga sarili, sa aming mga mahal sa buhay sa bansang Pilipinas, at sa mga kasama namin dito sa trabaho, Panginoon. Nawa kami, Panginoon, sa anumang kapahamakan at sa aming mga kasama sa trabaho. Patawad po muli sa aming mga nagawang kulang at pagkukulang sa aming sarili. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Hey! Bye!
Oy, kanaw!
Sige. Lakihan nyo, lakihan nyo!
Ganito na, Joe!
Bakit, Giselle? Ginagawa mo dyan? Uy! Siyempre ah.
Dapat yung hindi kakain yan.
Jeez!
Tsaka, Job! Ito.
But against the light.
3 days later.
Dito tayo against the light doon. Against the light. Against the light doon. Dali. Hello. Kaway kaway. Habang kumakain. Ding! Walang lechon ngayon.
Nasa ilalim.
Nasa ilalim.
Mga paa lang. Ang mga isa.
<laughs> Akala ko ba boodle fight to, puro pa mga kambing yata ito mga nandito, puro ano, damo. <laughs>
Sabaw yan, sabaw.
Ano boss? Parang ayaw kong kumain ah. Sige.
Wala pa na ulang dad.
Parang panulak. Bibidyo lang ako.
2,000 years later.
Asan si Giselle? Hinahanap ko si Giselle. Mag-i-sponsor na ako yun, soft drinks.
Meron na yata. Meron na, may nalagay sa atin si ano. Malamig yata.
May nabulunan na oh.
Dobre! Pag nabulula lang, paluin yan, Ding.
Dito tayo sa sabaw. Bulalo to, bulalo. Bulalo guys oh.
Dapat baso eh.
Yan. Ah, ang daming bulalo niyan.
Kaya patapos na guys. Mga busog na oh. Meron nang hindi makaalis sa kwan. Kinatatayuan. Oh, mga bubusog na. Magsasabaw-sabaw na lang yung iba oh. Ayan oh. Ah, pare Arder, masasabi mo, busog na?
Okay na.
Okay na, solve na. Ano, sana? Balita. Yung pakpan maalat. <laughs> Saan kaya galing yan? Ayan, salamat sa nagpakain kay Boss Joby. Salamat, salamat, salamat. God bless sa lahat.
Sigurado wala nang memo to.